Timing mo tutulo.
Okay. Oh, mga ka-vlogger, nagkarga po kami ng similya ng palay dito.
Ka-vlogger. Okay, let's go.
O dili trenta, twenty-eight na.
twenty-five pa yung ano, di sa abono.
Abono, twenty-five pa. Yung abono.
Sabayan man ako ang kuan, sabayan man ako ang
Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga ka-farmers. Kung ngayong araw na po nito ay magbibigay po tayo ng similya sa ating asosasyon. Yung similya po na ibinigay ng ating Department of Agriculture. So dito po kami ngayon sa aming asosasyon, uh, Bannawag Irrigators Association po. So ngayong araw po nito, ang pagbibigay po namin ng similya. So let's go mga ka-farmers. Sabayan niyo po ako sa aming pagbibigay ng similya.
Five
So nandiyan na po ang ating mga bisita. Si Sir Jeric.
five oh nine nine one five
six hundred ni ito. Yung plus three hundred.
five.
Yan. Organic.
Sa mana, basig mapriso ta na.
Oh. Yan mga ka-farmers. Oh.
Vloggers na siya ba?
Pang
Mabayad pa noon ni ani dili ka pirma.
Vloggers.
kung ano, yung pang
Sir, sir, receive lang ni sir.
Kasi mura na yung sa
Ha? I-receive lang.
organic
Ang check.
Farmers Friends.
one six zero ya, lima.
Lima.
Oh.
Oh, sige. Let's go. Kagawad Ramos.
Kan si Matani yun.
<laughs>
Kan si ba?
Lima. Yung sa kankon ka-farmers Jojo. <laughs> Yung amo. <laughs> Amo mo. <laughs>
Manong sako ka na?
Lima.
Lima.
So, nandito po mga ka-farmers, yung similya po namin.
Lain na lang daan.
Ayan. Yung one six zero ito.
Kaya ako rin mo gamit ani.
one six zero lima. Tanga to. Tanga, dahil malugpitan na tayo. Ayan.
Ka-farmers, tanim, pagtanim namin sa dalawang hektarya.
Yun. Dalawang hektarya, sinto, kuan, ah, isang daan kilos. Okay, safety na ang similya ni.
two, four.
Gamayan ko, no? one six zero.
Ay, maray.
Walo.
Walo lang ati one six zero.
Walo yung, walo lang ang one six zero. four eighty.
four eighty yung pinakadaghan.
Isa, four eighty ameroy.
four eighty, four thirty-six, o four oh two.
May ato ko yun. four three six.
Ato yung four thirty-six. Ito rin.
Ah, may, may sasabi ko ba siguro ba?
Wah, with video ah. Ayan si farmers oh. Ka-farmers Indo.
Ano, ano na?
Ka, dua.
Dua.
Dua-dua lang siguro niya. Sublim to lang yan. No, ay, makaya na.
Dua, dua. Ma mano amin niya?
Upat. Mhm. Kurang lagi kilo. Kurang lagi kilo ni ko.
twenty kilos lang sa
twenty kilos na tayo, so.
Kaya lang yung twenty kilo, oh.
Ah, ayan. <laughs> Ka. Amo, amo na lagi gamay nalagdagsan. <laughs> Ta, ayan.
Karga mo yung tanggal.
Wen. Ayan mga ka-farmers oh.
Eh, dikit pulot ka pa
Kay puro tulong rin jay. Jay, jay, jay. Mara ka jay, jay. Mano nga kon may sanga sako.
Sa lain na.
Ayan. Ha, puro to. Oh, ayan. <laughs> Hmm. Kam kami may sa sangom, may sa. Statan? Okay, let's go. Yan, nilagyan mga ka-farmers ng kuan.
Hindi na butangan niya.
Saan mo yung purday?
Pagali yun.
Muncul ke kanya ko twenty-four five over.
Kaya pa kumagumol pare. Kaya pa kumagumol. Para inigkuan.
treinta.
O dili treinta, twenty-eight na.
twenty-five pa yung kano, di sa abono.
Abono, twenty-five pa. Ya abono.
Sabayan man ako ang kuan, sabayan man ako ang
Ila saysay.
ang mga imre. Ay kanang sabod ba?
Aw. Timing mo tutulo.
Okay. Oh, mga ka-vlogger, nagkarga po kami ng similya ng palay dito.
Ka-vlogger. <laughs> Hiningi, naghingi po kami sa gobyerno. <laughs>
Purot na dahil purot pa, Paul.
Wala na.
Ano, busin?
Kaya nga, sabi kay mama dito, lisa lang man.
Oo. Oo, magilis na mo. Pagkuha lang ito isa, oh. Isa kanya mo.
Oh, apat na sako mga
Wala pa, wala pa ka fill up.
Ay, pila pa ito.
ka-vlogger ha.
<laughs> Upat na sako.
Apat na sako ang
Pretty. Bago mo yung pretty, no?
<laughs> Mali, ay, lugi naman eh.
Dugay na.
Pero nawala sa mga kang kakraping. Murag tulo ka krapping. Dua, ay dua ka krapping.
Dagan, dagan, dagan.
Ah, grabing sad adaw ron mga ka-farmers oh. Panangalian sa nagbibigay ng kuan, similya. <laughs> Ah, lagi tayo mga lupo.
Ato gibubo pre.
Ah, bubo ah.
Init man.
Ah, <laughs> para ka na nag-video na ko. Yeah. Tara, hoy.
Ayaw na.
Ah, grabe ka pa. Patani. Yan mga ka-farmers yung tawag sa Ilocano.
Tani na mani.
Patani nga manok. Yung itim yung kanya. Ah. Na. Yan mga ka-farmers, mananghalian muna kami para sa aming pagbibigay po ng similya. Similya nga ibinigay po sa atin ng Department of Agriculture. Yung kanan po namin, no?
Ah, sila po.
Sir Jeric, yung farm in charge po namin. <laughs> Ayos. Ay, so, Jojo.
Nangguwa lang, bili na lang daw siya.
Ha?
Dito daw siya, nagbili na daw siya.
Ah, okay na.
Kain tayo.
<laughs> Oh?
Sarap ng ulam.
Kain tayo.
<laughs> Okay.
Okay. Salamat, kagawad.
<laughs> Kain na. So, ayan mga ka-farmers. Tapos na po ang aming pamimigay ng na araw po na ito ng similya. So, in-upload ko po ay video ko po ito at ipina-vlog para malaman po ng Department of Agriculture na uh, kung hindi namin ibinigay o ibinigay. Yan mga ka-farmers. So, kailangan po natin ibigay sa mga kasama po natin magsasaka para maitanim po nila. So, God bless mga ka-farmers. Sana yung mga ibinigay ng Department of Agriculture na similya po ay itanim niyo para at least naman po ay hindi magsawa yung government po natin na magbibigay po ng mga similya. God bless mga farmers and bye-bye.